Hello mga bay, kumusta na po kayong lahat? Nandito na naman ako sa inyo, hindi nagpapakita. Yan mga bay, meron tayong fuel pump dito sa fuel pump. Ang fuel pump to sa F three fifty twenty, twenty fourteen model. Ah, ang concern nito mga bay, check engine. Palaging nag-ilaw yung check engine eh. Ngayon, chinek ko sa ano sa uh, the I D S, ang lumalabas ano, dalawang code. Yung code na lumalabas mga bay, ang, ang pang ano doon sa code, E V A P at saka F T P, fuel tank pressure. Yan mga bay, try ako palit ng E V A P sensor, ganun pa rin ang problema, hindi nawala yung check engine. Yung E V A P sensor, tinesting ko lang mga bay. Uh, ngayon, proceed ako dito sa fuel tank pressure. Ito mga bay. Ito lang, sensor to sa fuel tank pressure. Problema kasi nito, ano, sira dito sa ilalim. Yung ano niya, singaw na siya. Yan. Nagpalit ako ng itong ano, yung motor, okay pa to. Walang problema sa andar. Ang problema lang, palaging nag-check engine. Ito napapakita yung fuel tank pressure. Itong, ah, ito fuel gauge to, okay pa yan. Ito lang ang problema. Yan, pag katapos ng trouble, chinek ko yung wiring kasi yung wiring nito tatlo lang eh. Tatlong wire, tatlo lang. You know? Kita nyo, tatlong wire lang yan. Ngayon, chinek ko, meron naman. Merong, ah, merong five volts, merong three volts. Okay naman yung continuity niya, wala namang problema. Ngayon, ang ginawa ko, order ako ng bago. Tapos, ito, pinapalitan ko. Pagkatapos, okay na. Na okay na siya mga bay. Ito lang ang problema. Hindi ko sana to papalitan ng buo. Ito lang sana ang F T P. Problema, walang available na F T P sensor. Walang available. Mahirap to kunin eh. Kaya, Nalilito nga ako pag trouble ito una. Pero sinatsaga, yun, ito nakuha. Kung may F T P lang sensor na available mga bay, hindi ko ito papalitan ng buo, madali lang. Kasi nailalim to eh. Ay, hindi, madali lang. Pag ano lang to, hindi lang to tinanggal yung tangki. Dinukot lang to. Pero mahirap din. Yan mga bay, ito lang may share ko sa inyo. Ito lang, F T P sensor. Problema. Pero itong buo, uh, yung ano, itong gauge, okay pa yan. Pump, okay pa yan. Yung motor niya sa lalim, okay pa yan. Walang problema. Ito lang talaga. Fuel tank pressure o F T P. Yan mga bay. Ito lang may share ko sa inyo. Salamat sa inyong panonood. At salamat. Thank you for watching.